Simula nang makilala ko ang Diyos, hindi naman agad-agad nagbago ang buhay ko. Makasalanan pa rin ako noon. Pero unti-unting binubuksan ng Panginoon ang mga mata ko para makita ang bigat ng mga pagkakamali ko. Nawala ang mga espiritung bumubulong sa tenga ko, pero hindi agad naglaho ang iba kong kakayahan. Nakakabasa pa rin ako ng isip at paminsan-minsan pumipitik ang ESP ko. Naging abala ako sa church at bilang bagong graduate, naghanap na rin ako ng trabaho. Sila Noel at Sherman, mga barkada ko noong high school, ay nauna nang nakapasok sa isang manukan at katayan ng manok sa Marilao. Sinubukan ko ring mag-apply at natanggap naman. Agad kong binili ang bota at iba pang gamit. Pero hindi iyon basta-bastang kumpanya. Nababalita sa PV dahil sa sobrang dumi ng ilog at sa umaalingasaw na baho mula sa lugar. At pagdating ko roon, napatunayan kong para talaga itong maliit na impyerno. Mainit, mabigat ang trabaho, at laganap ang mga iligal. Underage workers na may peke ang papeles, paggamit ng droga at alak sa CR, extramarital affairs at kahit anong sexual activities sa loob mismo ng pabrika. Idagdag pa ang delay at dayaan sa sahod. Pero higit sa lahat, may mga kwentong kababalaghan na hindi maipaliwanag. Madalas daw may nawawalang gamit sa mga locker, may putik na biglang lumalabas kahit sarado, at minsan may batang naliligaw sa loob. Ang pinakakakilabot, may kwento na isang babae raw ang biglang lumitaw at nakisali sa paggawa sa makina. Pero maya-maya ay nawala habang tuloy pa rin sa pag-ikot ang makina na parang may taong gumagalaw. Kwento rin ng HR na bakla, may multo ng isang babaeng nadurog ng makina sa cooling department. Ang katawan, lasog-lasog at nagpapakita raw siya sa mga empleyado. Dahil dito, lalo akong naengganyong subukan ang sarili ko. Isang gabi, oras ng break, umakyat ako sa isang building malapit sa kantin. Pag-akyat pa lang ng hagdan, tumayo na ang balahibo ko. May nararamdaman akong nakasunod sa akin. Pumasok ako sa CR, pinatay ang ilaw, at tumingin sa malaking salamin. Sabi nga nila, portal daw ang salamin. Habang nakatitig ako roon, ramdam ko ang presensya ng isang itim na nilalang na parang nakabantay sa likuran ko. Kinilabutan ako at dali-daling bumalik sa trabaho.
Isang beses naman, ako ang na-assign magtapon ng mga taba sa likod ng gusali. May cart akong tinutulak, pero dahil masikip ang daan, binuhat ko na lang ang mga crate isa-isa. Habang naglalakad ako, nakita ko ang isang lalaking nag-aayos ng mga crate sa unahan. Tumahimik ako at pinagmasdan siya. Pero habang papalapit ako, unti-unti siyang naglaho hanggang sa tuluyang nawala na parang usok. Doon ko napagtanto na hindi siya tao. Ilang buwan lang ako sa trabahong iyon. Hindi kinaya ng katawan at isip ko ang init, puyat at kababalaghan. Para talaga akong nagtrabaho sa impyerno. Iniwan ko iyon at nag-focus sa ministry ng 2 taon bago tuluyang lumipat sa probinsya para sa misyon. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.